Paano maglagay ng B M S at active balancer? Meron na akong vlog na ganito noong nakaraan pero uulitin ko lang sa mga hindi pa nakakaalam. Ito po ay active balancer. Kailangan po ito sa mga magse-setup or gagawa ng twelve volts battery. Ito po kasi ay four S. So kailangan po ay meron po siyang active balancer para pantay-pantay yung charging ng battery. Ito ay six ampere. Kapag dumarami yung capacitor ay tumataas po yung ampere. Mas gumaganda. Ito naman po yung tinatawag na B M S. Madaling salita, Battery Management System. Siya po yung nagkocontrol ng over voltage or under voltage at safe factor po ng B M S sa ating battery. Kapag may problema, hindi na po gagana, wala na siyang output na ilalabas. Ganyan po ang B M S. Okay, so importante po malaman po ninyo na ito po ay thirty ampere lamang. thirty ampere po hindi po kaya ang ating inverter na one thousand or one thousand five hundred watts. Okay, sa mga ganitong klaseng B M S, ang, kailang, ang kaya lang po dito ay five hundred watts lamang na inverter. Nasubukan ko na po yan. Pero, na-discover ko po na pwede mong ilagay ang inyong inverter sa mismong main negative at main positive. So, dyan mo na ilalagay ang inyong negative ng inverter at positive ng inverter. Kahit wag mo na siyang padaanin ng B M S ay wala pong problema. Ganyan po yung mga ginagawa ko sa akin sa mga setup ko ay wala namang problema. Importante, yung charging ng solar ay dadaan po sa kanyang B M S. Dito po siya. Yung charging ng solar panel or yung kanyang solar charge controller, dito po siya papasok. Ito po yung positive. Ayan po, yung P, power po yan, positive. Ito naman P negative, power ng negative. Sa madaling salita, dito mo ilalagay yung solar charge controller ng negative at positive. Okay, sa inverter ay ilalagay mo dito sa main ng battery. Kapag ganito ang gamit mo na B M S. Okay, pero kung may budget ka, kung may pera ka, gumamit ka ng forty ampere or sixty ampere or one hundred ampere. Mas tumataas ay mas gumaganda. Okay, pwede mong i-share yung video para hindi mo makalimutan, para habang ginagawa mo ay meron kang pinapanood. Okay, paano maglagay ng active balancer at B M S? So ang ginawa ko po rito ay pinagsama ko na para mas mabilis po tayo. At nilagyan ko ng wire yung bawat terminal para mas mabilis po tayo. Okay? Ito po yung tinatawag na terminal block. Ang terminal block ay magkasama po dito. Diretso lang po yan, flat bar. Okay, kaya kung testerin natin, ito tsaka ito, iisa lang. Okay, diretso po yan yung connection. Okay, so bali mapapansin po ninyo, may tig dalawang wire po yan kada isang tornilyo. Okay, kasi po, ito po yung ginawa natin. Pinagsama ko lang po yung connection ng active balancer tsaka yung B M S ay iisang connection lang po. Tama, iisang connection lang. Kung basahin po natin dito, ito po siya. Ito yung hindi mo kailangan makakalimutan. Ito yung B one, ito yung B two, ayan po.
B two, B three, B four. Okay? So, ulitin ko lang po ha, yung pagkakabasa natin. Ito po yung power. Positive, negative. Ito po yung pupunta sa solar charge controller at sa inverter na five hundred watts. Kaya. Ngayon, ito po yung kailangan mong tandaan. Ito, nakalimutan kong sabihin to. Yung B negative, ito yung main negative. Okay, may tumatawag po. Ayan. Ito po yung B. Ay, ayan, walang cut yung video na kahit may tumatawag. Ayan, ito yung B negative. Okay, main po yan dito. Yung B negative, ayan po, yung magkasama lang. Ayan, oh. Ibig sabihin po kasi na apat na layer po yan ay kada isang layer, kada, kada isa pong cell ay three point two volts, fifteen A H. So, apat na layer po, apat na parehong negative po yan, sama-sama. So, sixty ampere hour na po ito. Okay? So, ayan po. Ito po yung ating B main, uh, B main negative. Ito yung B one, B two, B three, B four. Yung B four natin, ito yung B positive. Ayan po yung B positive, main po yan. Dito naman sa kabila, sa ilalim. Ayan, no? Ito po yung ating B positive, no? Sana po naintindihan po ninyo, no? Hindi po ko sana nalilito. Kaya ako po sinasabi ito kasi ganoon din po yung connection dito, walang pinagkaiba, iisa lang. Okay, ito po, ulitin ko ulit. B negative, B one, B two, B three, B four. Tapos ito, power sa solar charge controller. Okay, so balik po tayo dito sa active balancer. Kung aalisin mo dito yan, sa paglagay ng wire, kailangan mauna po yung black kapag nalaman po, kapag nalaman mo dito. Ito yung B negative. Yung B negative, ayan po, pupunta po yung black, ayan, no? Hindi po kasi nakalagay yung wire, ikaw, ikaw ang mag-i-screw. So kailangan mauna po yung laging black, okay? Negative po yan, B negative. O tapos, yung kulay na yan, lahat po, diretso na siya. Okay? Ito po, B negative, ayan, kulay black. Ayan po, kulay black. Tapos, B one, B two, B three, B four. Yung B four, yun ang B positive na main. Ito po siya. Kaya sinabi ko kanina, sama-sama lang. Ayan po, B positive. Isang connection lang po yan, magkakasama lang. Ibig sabihin po, yung lahat ng B negative, sama-sama po dito. Yung lahat ng B one, lahat ng B two, lahat ng B three, lahat ng B four, lahat sama-sama lang. Okay, madaling salita po, ito po yung connection na gagawin natin. Ito po yung B one, lalagay po dito. Hindi po, uh, B negative, sorry. B negative, tapos B one, B two, B three, B four. Ngayon po, umpisa na natin. Okay, so may wire na po yan. Ito yung ating B negative na main. Ito po yung wire na nilagay ko. Meron na po siyang wire. Ito. Alisin ko muna to para, para di nakakalito. Ayan. Ito yung, asan? Ito. Ito po yung wire na B negative. No, main po ito. Ilalagay po ngayon yan dito sa kanyang main negative. Okay? So, lagay na natin. Ayan, diyan ko na siya ilalagay, no? Para hindi po, uh, okay, diyan ko na ilalagay. Ay, pesto.
Dinikit ko ng glue stick yung terminal block para hindi ako mahirapan maipakita sa inyo yung connection. At ito yung ating active balancer, ito yung ating B M S. Mas safe po dyan sa plastic kaysa dumidikit po dito sa battery. Okay, dahil nga po open sa ilalim yan. So, ito po yung unang connection na ipapakita natin. Ito yung main negative na sinasabi ko kanina. Ito po yan, yung one line. Tapos, yung main negative po na to ay pupunta po sa B negative ng ating battery. So, bali, ito po yung ating B negative, yung kulay black, no? So ngayon, yung connection ay ganito po. Kailangan mo lang balatan ng konti. Kailangan sakto lang. Ayan. Tapos, ikot-ikot mo siya para hindi siya buwaghag. Tapos, ipapasok mo dito. No, tapos, subukan po natin yan. Iilaw po yung active balancer kapag tama yung connection. Okay, kapag hindi tama yung connection, hindi po iilaw yung active balancer. Okay, tapos, sunod naman natin. Di ba? Tapos tayo dito sa kabila, yung main negative. O, sa kabila naman tayo dito. Ito po siya, yung B one. Okay? Ito po yung ating B negative na main. Tapos, B one. Ito po yung B one. Ayan po, yung wire na yan. Yung B one po, kahit alin dito, walang problema. Pero mas maganda sa gitna po. Okay, pwede ka naman dito or dito. Ayan, o mas malapit na dito. Ayan, B one po ito ha. Pwede niyo pong i-ano yung video, i-share para hindi niyo po makalimutan yung mga ginagawa natin. Okay, ito po yung ating B one, katabi po ng B negative na main. Ayan po. Tapos, ito po yung ating B two. Yung B two po dito. Diba? B, main negative. O, B one, B two. Ito po yung B two. Ayan po ito. Walang problema kahit dito, dito, dito. Walang problema. Pero diyan ko pinili. Okay? B two po ito. Kailangan yung wire na gamitin mo yung makapal, no? Hindi pwedeng manipis kasi nga po, eh, duma-, dumana yung dalawa. Dumana yung active balancer, dumana yung B M S. Kaya, kaya dapat makapal po. Tulad po sa video ang gamitin po ninyo. Okay, so tapos na po sa main negative, B one, B two, B three naman sunod. Okay, B three po dito. Ayan, ito yung B three. Walang problema kahit dito, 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 no? Isang connection lang po yan. Okay, so ito yung B three. B three po ito. Yung last, yung B four, yung main na positive. Okay, so walang kahirap-hirap po yung connection, no? So napakadali po. Ayan, pwede kayong mag-follow sa akin para, uh, naka-update po kayo sa mga ginagawa po natin, no? So useful video po ang Jeff Repair Man, mga repair appliances na kapu-, kapu-, kapupulutan po aral. Ayan po, ito yung ating main. Main negative po ito, ay main positive. Ayan po, positive, no? Positive, ito. Dito ko naman siya ipapasok. Ayan po, positive. O, tapos, okay na po yan. Laging tandaan po, yung dulo, yung ating, uh, B four, no? Or main positive. Ayan po. Tapos, ilalagay mo to. Yung kanyang cover or yung kanyang takip. Para safe na safe. Ayan po, may ilaw na rin po, no? Yung, yung ating active balancer. Hindi lang po ganong kita, pero may ilaw po yung ating active balancer, no? May ilaw na. Alright. So ngayon, test rin natin to. Tingnan po natin kung, uh, twelve volts ang ilalabas niya, yung ating, uh, B M S.
Nagamit tayo ng tester. Ito po yung tester na gagamitin natin. Hindi po ito accurate, no? Pero tignan po natin kung uh, twelve volts. Okay, so positive, red, negative, blue. Ayan po, inahawakan ko na. Ayan, sira yung tester natin. Ayan po, sira po yung tester natin. Ito po siya, twelve point nine volts.